Hello guys! Ito pala yung karugtong ng video ko kahapon. Ayan, pagtapos ko magluto sa umaga ng almusal at mag-asikaso kay Lola, nagwalis-walis naman ako sa labas at saka dito sa loob ng bahay. Ayan, tanghali na. Papaliguan ko naman ngayon si Lola bago ako magluto ng tanghalian ni Bossing. Ayan, pinapaliguan ko muna si Lola. Pero mabilisan lang yung ligo niya kasi malamig yung panahon ngayon. Hindi siya pwedeng malamigan ng husto. Ayan, ganyan. Inaasikaso ko muna siya. Tapos yan, nilalagyan ko siya ng lotion para hindi mag-dry yung balat niya.
Kalimutan ko nga pala, dapat nga pala, ano, sotanghon nga pala yung lulutuin ko ngayon. Nailabas ko eh, pork ang nailabas ko. So, ah, gawa na lang tayo ng ano, ng parang pansit. Eh, bossing lang tong gagawin ko kasi busog pa ako, ayaw ko pang kumain. Bilisan ko na, anong oras na kasi. Ito lang naman kakain. Lagyan ko siya ng isang itlog para may iba pang part. So, ayan na guys, yung luto kong pagkain para sa amo ko.
Ayan, kanya lang yan kasi ayoko pa naman kumain. Busog pa ako. Hope you enjoy guys. Thank you for watching.
Ayan, after kong magluto ng ano, pagkain ni Bossing, ayan, papainom naman ako ng gatas kay Lola. Ayan, ganyan ang routine lang, matyagaan lang dapat ang pagpapainom sa kanya para uminom siya. Hapon na naman, luto time na naman tayo. Ayan, magsaing muna. Ayan, pagkatapos magtitingin ako kung anong maluluto ngayon. Ayan, ganyan lang. Araw-araw, magluto ako sa umaga ng almusal. Tapos, magluto ako ng pagkain ni Bossing. Tapos, magpainom kay Lola. Magwalis-walis. Tapos, ayan, magluto sa hapon. Pero may pahinga naman ako. After ko nung papainumin si Lola ng gatas, pahinga ko na yun. Magpahinga ako ng pag maaga natapos, mga launa hanggang alas kwatro yung pahinga ko. Ayan, natutulog talaga ako kasi minsan sa gabi puyat ako. Minsan kasi hindi nagpapatulog si Lola talaga sa gabi. Kaya yung hapon talagang ginugugol ko siya sa pagtulog ko, pagpapahinga ko. Kasi ganyan yung trabaho ko. Alam niyo na yung isang O F W, wala tayong karapatan magpahinga sa trabaho, wala tayong karapatan magreklamo kasi yan yung trabaho na pinirmahan natin. I mean is, ang trabaho ko talaga is mag-alaga lang kay Lola. Eh, pero dahil nandito ka sa bahay at wala naman talagang magagawa ng ibang trabaho, no choice. Ang mga home-based caregiver, ganyan po talaga ang trabaho dito sa Taiwan. Ayan, obligado talagang magluto. Pero depende siguro din sa amo kasi yung iba na ano, na kagaya ko na home-based caregiver, hindi sila nagluluto, talaga nag-aalaga lang sila ng, ng ano, ng matanda. Sa kas-, sa case ko kasi, ayan, eh, hindi naman kasi masyadong mayaman yung mga magul-, yung mga am, yung mga amo ko. Kaya ayan, hindi, wala silang ibang ano, ibang katulong dito. Kaya yung ano, nag-aalaga sa nanay nila, ayun, pinagluluto din nila. Walang ekstrang bayad dyan ha. Walang ekstrang bayad dyan. Ang sahod ko lang dito is yung pag-aalaga lang talaga kay Lola. So, ganyan talaga yung trabaho namin dito. Mostly, nakagaya ko ganyan talaga. Nagluluto sila. Tapos, naglilinis-linis sa bahay. Mapasalamat nga ako kasi ang ginagawa ko lang dito is yung baba lang talaga yung nililinisan ko, baba ng bahay. Hindi ako naglilinis ng second floor at saka ng third floor. Ayan, dito lang sa baba. Ayan, ganyan lang ang ginagawa ko. Ayan, simple lang din yung pagkain nila. Gisa-gisa lang, ganon.
Ayan, nagtatapon din ako ng basura araw-araw. Yan, Miyerkules at saka Sabado lang ang walang basura dito. Tapos ayan na yung mga pagkain natin para sa ating ano, hapunan. Yun, pork iyon, yung isa. Ayan, pork yan. Ininit ko lang siya sa steamer. Pagkatapos, naglinis-linis na si Ate Vhenz dyan. Tapos, dumating na yung mga bata. Naglinis, ay hugasan ko na yung kanilang mga baunan. Ayan, dalawa yung bata. Inuhugasan ko yung mga baunan nila galing sa school.
Kain tayo.
After natin maghapunan, ayan, maghuhugas naman tayo ng plato. Ayun, nilagay ko muna yung una kong hinugasan kanina, yung hugasan ng mga, yung mga baunan ng mga bata. Tapos yan, yung mga pinagkainan na namin. Ayan, hugas na, hugas na tayo para bago tayo magpahinga, malinis yung ating kusina. Ayan, mas maganda kung malinis araw-araw. At saka talagang on time mo talaga siya lilinisin. Hindi na tayo mag-aaksaya pa ng oras kasi time is gold nga sa mga O F W. Kailangan yung trabaho natin, hindi natin pwedeng ipagpabukas, hindi natin pwedeng mamaya na lang. Kailangan gagawin na talaga kaagad para hindi natatambak yung trabaho. Ayan, pagkatapos natin dyan maghugas, nagpahinga din naman ako ng konti. In-, inanuhan ko muna si Lola. Pinainom ko muna si Lola dyan ng gatas. Ayun, pagkatapos saka ako maliligo. Ayan, ilalagay na natin yung mga ating hinugasan sa ating lalagyanan ng mga plato. Ayan, yung lalagyanan nila ng plato is ano yan siya. Parang nag-i-steam din siya. Ayan. Thank you for watching, guys. Ayan, don't forget to follow, like, and share our video. Ayan, God bless!